Sa pinakahuling rehearsal para sa parating na concert niya, ang Regine Rocks the Repeat, tila may sorpresa sa Asias Songbird, si Regine Velasquez, dahil unang beses niyang gagamitin ang in-ear monitors. Kilala sa kanyang malakas na boses na walang kahirap-hirap na magpuno ng mga venue. Dati, umaasa si Regine sa natural na acoustic at sound system ng venue. Pero ngayon, tila may bago siyang diskarte. Para sa unang pagkakataon, sinubukan ni Regine ang in-ear monitor sa kanyang rehearsal. Ito'y malaking pagbabago mula sa dati niyang kinagawian. Kahit na may kaunting hassle at kahirapan, alam ni Regine na kailangan niya ito para marinig ang sarili sa gitna ng malakas ng musika ng rock. Hindi lang ito simpleng pagbabago sa teknolohiya, kundi isang patunay na kanyang dedikasyon sa kanyang craft at sa kanyang mga tagahanga. Ano nga ba ang in-ear monitors? Ang in-ear monitors or IEMs ay personal na audio devices na sinusuot ng mga performers sa live shows. Ito ay kumakapit ng maigi sa tenga, nagbibigay ng malinaw na tunog diretso sa tagapakinig, kahit may maingay sa paligid. Nag-aalok ito ng mga custom na mix ng tunog at tumutulong sa mga performers na marinig ng mas maayos ang kanilang sarili at mga kasamahan nila sa banda. Bagamat kailangan ng kaunting pagsasanay, malaki ang tulong nila sa mga live performances.
So in the concert, I'm going to be using these. Finally, I'm doing an ear monitor because on the show itself, I cannot hear anything. So I have to get used to it. So habang nagpa-practice ako, kailangan ko siyang isuot because I'm really not used to it. I don't really like it, but I have to wear it because otherwise I'll be forcing myself too hard because I can't hear anything. Ganun pala pag rock. Kasi this concert is really not like my other concerts. So, baka lang makita nyo. Yun yung reason why I'm using this now. It's because I hardly hear myself when I'm singing. Pag nasa actual na. And it's really hard. I rely on the monitor and I can't also hear myself on the monitor. And they cannot make it too loud because, and si Epoy, then it'll feedback. So I kind of rely on the house, but syempre iba yung sound. So yeah. So I have to use this. Na-devirginize yung ears ko. Grabe siya.
Masakit ah. Hindi siya basta-basta ah. Kaya pala hindi ako nagsusuot nito. Tapos kailangan mahina lang yung sound <laughs> ko kasi ang lakas ng boses ko. <laughs> Nabibingi din ako. <laughs> Ay, ginawa ko. Ha?
Hindi ba tinatagal yung side sa
Ako ginagawa ko, hindi ko masyadong pinapasok tong right. Para may konting air. Pero nakapasok, hindi masyadong naka-press. Para I could kind of still hear the house.
With this bold move, Regine Rocks the Repeat promises to be an unforgettable concert experience unlike any other. Ang Regine Rocks the Repeat ay ngayong April 19 na. See you there! At syempre, huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. So wow, grabe!